Asahan mo ito.
Oh, miss!
Ouch! Ow!
Oh, sorry, sorry, sorry.
Oh! Oh!
Grace! Ah, ayos ka lang ba?
Oh my God, Kiko, that hurt!
Ay, sorry, sorry. Ah, saan ba? Eto ba?
Oh, yun nga, yun nga.
Sige.
Ouch.
Kumusta? Pakiramdam? Ayos naman.
Tagal naman ni Kiko.
Ah, inaantay ako ni Geneva. Kailangan kong umalis eh.
Nagmamadali ka na naman. Ngayon na nga lang tayo nagkita eh. And besides, Kiko, ang sakit talaga. Samahan mo naman ako.
Sige, sige. Ah, sabihin ko lang kay Geneva na nandito ka, ha?
Oh!
Ay, sorry.
Oh.
Sige.
Kiko!
Jen! Ah.
Ang sakit.
Hindi lang isang beses na nakita kita kung nasaan kami ni Kiko. Baka nga ikaw yung pumasok sa apartment namin. Grace, sabihin mo nga sa akin yung totoo. Are you stalking my boyfriend?
What? Why would I do that? Hindi naman ako desperate para buntutan yung boyfriend mo, no?
Hindi ako tanga, Grace. Alam ko kung anong ginagawa mo. Pero ngayon pa lang, sinasabi ko sa'yo, tantanan mo na si Kiko. Kasi hindi ko siya papamigay sa'yo.
Jen? Jen? Jen, sandali lang. Nagkabanggaan kasi kami eh. Jen?